Hello, magandang buhay mga ka-agri. So, tayo ngayon ay magtatanim. So, dito sa video ito, ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung natutunan ko about sa panonood ng mga farming, at saka po yung sarili kong strategy ay kinumbine ko po. So, dito po is kung, kung baguhan ka pa pong nagtatanim, para po sa iyo itong video ito, mga kaibigan. Ito po yung aking proseso ng pagtatanim. Kung malawakan po yung gamasin, kung marami, kung mayroon kang pang trabaho extra, is ito po yung maganda mong gawin para po makapagtanim ka kahit papaano. Tara, panoodin po natin. So ito nga po pala yung bunga ng aking hinarvest na talong. Yan. Ito po yung bunga. Yan. Tara po, panoodin po natin kung paano po ako magtanim. Hello, good morning mga ka-agri. Yan. So ito tayo sa ating talungan. Bisitahin natin siya. Yan. May mga bunga na po siya. Yan. Ito po yung ating mga pahabol. Yan. Naglagay po ako ng lubid. Yan. Papunta ron. Yan po, may mga bunga na oh. May mga bunga na po siya. Yan po yung kabila mga kaibigan. Update ko po kayo dito. Okay, may mga bunga na rin po siya. So, oops, nalanta po ito. Putulin na po natin. Baka po makahawa pa. Hmm, lanta. May mga bunga na po. Ayan. Ang dami na po ng bunga niya mga kaibigan. Malaki na po yung aking pinuruning. Oh. Malaki na po siya. Ayan. So tayo po ngayon is maglilinis tapos magtatabas, ah, magtatanim. Tara po mga kaibigan, samahan niyo po ako. Binisita ko, uh, pinasyal ko po muna kayo dito sa aking mga namumunga ng talong. Ayan. Tara po, tayo po ay magtatanim, maglilinis, magtatabas. Hello po mga kaibigan, ito po yung ating talong na in-order.
So yun na nga po mga kaibigan, dumating na nga po pala yung aking order na talong is one twenty-eight piraso po siya.
Meron pa po siyang dalawa. So ito po ay sixteen piraso sa hanay, tapos walo.
Uh, sixteen times eight yan.
Bali one forty-four piraso po siya. So mas makakamura po kayo pag ganito po yung order niyo kung nais kayong magtanim.
So dati po is ako po yung nagpapatubo. Eh, medyo maliliit po yung aking mga pinapatubo.
Yan. Ito po. Kung gusto niyo po magtanim, yan.
So tapos bumibili po ako sa Ng per piraso sa palengke.
Meron na po kayo. Mas makakatipid po kayo.
Yan, limang piso po ang isa ng per piraso.
Kaysa, uh, kaysa magpunla,
So mas makakatipid po kayo dyan.
order.
So ito na nga po yung aking pagtatamnan mga kaibigan. So medyo makasukal pa po. So ang ginagawa ko po dyan, ah, naglilinis po ako, sabay nagtatanim po. Linis tanim, linis tanim. Kasi po may gawa po ako tuwing umaga. Tuwing hapon ko po, ganun po ang ginagawa ko. So yan nga po, akin na nga po siyang tinatabasan. Yan, tabas-tabas lang po ako dyan. Tabas, hakot. Tapos pag medyo malinis na po, ah, magtatanim na.
So mga kaibigan, hindi pa natin tatanim yan.
Yan. Ito po yung mga pananim ko.
Ayan po.
So gumamit nga po pala ako dyan mga ka-agri ng lubid. So yung may linya po ng lubid, yung po yung muna aking nililinisan. Yung may batak na lubid hanggang sa mapuno na po siya.
Hello guys, magandang hapon.
Yan.
So
Gumamit po ako ng lubid. Yan.
check po natin ating mga talong. Yan.
Ayan po pala mga kaibigan, yung aking mga may bungang talong.
Ngayon po, meron po tayong pahabol. Mga balagdag po tayo.
Yan. Ito po yung mga nailipat ko ng isang araw.
So nakapaglipat na po ako ng halos thirty piraso.
Ah, bali, ako nga po pala ngayon is pangatlong pagkatanim na. Tuwing hapon po. Yan, shout out po sa iyo, Doggy. Yan. So, ito po yung pangalawang araw ko. So, yun yung tinanim ko po ng isang kahapon. Diniligan ko po. Para po mas tumibay. Yan, pagkatapos ko po magdilig, ako po yung naghahakot. Naglilinis na uli para po makapagtanim na uli. Yan, linis, linis, linis. Yan po may batak na lubid, yun po yung aking tatamnan. Yan. Linis, linis. Yan, linis, linis po. Yan. Pala, kalaykay, hakot. Yan po yung gawa ko. Yan, hakot, tapon sa kabila. Tinatambak ko po muna doon sa gitna. Mamaya ko po hakutin. Doon sa mahawanas, may mga tanim na. Doon ko po nilalagay yung basura. Ayan. Yan po, medyo nilayo ko na yun. Medyo nilalayo ko na. Para isang gawa na, mga kaibigan. So, kung ikaw bago pa lang yan at meron kang trabaho, pwede po siyang gawin. Dalawang oras po sa hapon, pagkalabas, hanggat mayroon pong sikat ng liwanag. Yan, gano'n po ang ginagawa ko. So, yun nga po palang lubid na yan. Ang purpose ko po na is para po nasa linya po yung ating linya na ng ating pagkatanim ng talong. So, ang pagitan po nan sa sinusundan ay bali one fifty sentimetro po. one fifty sentimetro ang ano po niya, ang pagitan. Yan, akin na po siyang binubungkal mga kaibigan. Linis. Yan. So, ako po yung magtatanim na. Yan. So, inililinya ko po muna siya. Yan. Tanim, yan.
Tanim, yan. Medyo nilinya ko na po. So yung pagitan po noon is seventy bawat puno. seventy po ang pagitan niya. So pagkatapos nyo po itanim, diligan nyo na po siya para po mas kumapit po yung kanyang ugat. Yan. Yan na po yung pangalawang araw ko ng pagtatanim. Ah, pangalawang araw tuwing hapon. Pangalawang araw tuwing hapon po yan. Nililinya ko po na po siya na seventy seventy. seventy seventy po yung pagitan ng isang hanay. Tapos saka ko po itatanim pag nakalinya na po sa linyada ng lubid. Yan po. So kulang pa po doon sa dulo. Yan. seventy po ng seventy. Ang pagitan po niya halos tatlong dangkal po kalahati. Yung seventy kung wala po kayo mga metro, mga kapar, mga ka-agri, mga ka-farming, mga kaibigan, yan.
So yan po ang aking pagtatanim. Ang ginagawa ko po is pag nalinisan ko po tanim, yan.
So natapos ko na po yung sa linya, yan.
Yan, makalat pa po yan, oh.
Nadiretso na po. Okay na po siya. Medyo makalat pa po dito.
Yan. Wala po yan.
Medyo marami pang hakwatin, basura. Ito po yung kasunod kong tatamnan pag dumating po yung dalawang tray.
Hello po mga kaibigan.
Yung dalawang order uli.
So ako po ngayon magtatanim na.
So yun na po.
Nilagyan ko po siya ng lubid.
Medyo malawak na po yung nalinisan ko din eh.
Lubid para po nasa tamang direksyon ang aking tatanim.
May batak na pong lubid.
Ito ang pananim, may konti pa.
Yan.
So ang ginawa ko po pala is gamas, tapos tanim.
Mayroon na po siyang batak. May mga tanim na.
So yan.
Ayan. Yan na po.
Sinorket ko po rito yung aking gamas, yan.
So sinorkat ko na po yung ano, linisan.
Sinorket ko po dyan.
Nilinisan ko na po yung padulo.
Yan.
Yung boundaryhan.
Yan.
Para po kita ko na po yung aking gagamasan.
So ako po magtatanim na. Tara po.
Pinahuli ko na po yung gitna. Yan, pinahuli ko na po, sinorkat ko na po yan. So ito po yung pangatlong araw. Pangatlong araw po siya. Umabsent na po ako dyan sa aking gawa para po makapag full time kasi po para po mag-isang mag-isang ano siya, isang isang tanim sabay-sabay. So nilinya ko na po siya uli sa pangatlong hanay. Nilinya ko na po siya. Yan, may mga San Fernando pa po dyan, hindi ko po na po inalis. Sayang din naman. Pero pag ano, makakasikip, aalisin ko na rin po siya. So same process lang po, seventy seventy lang po yung pagitan. Ilinya niya po muna sa may linya ng, tu ng lubid. Sa kanya po itanim. Dire-diretso na po. Yan. Okay, yan. So seventy po ang pagitan, tapos one fifty sa may linya ng lubid. So napakadali po magtanim pag mayroon pong linya ng lubid. So pwede naman pong wala, pero mas maluwang po ang meron para po at least kahit po hindi tuwid, parang tuwid na rin. <laughs> Yan lang po mga ka-agri. So ito naman po ay Natutunan ko lang din. Hindi ko naman po talaga ito strategy. So gaya-gaya lang naman po tayo.
So yun nga po mga kaibigan, akin na po natapos yung isang linya ng lubid.
So ito po naman paggagamas ito, ito po ang strategy ko.
Yan.
Yan.
Bali seventy po yung pagitan po niya.
So nailinya ko na po uli siya.
Tapos ito po one point five.
May mga tanim na siya sa bawat lubid.
Yan.
Yan o. Ayan. Ayan na po. Nakatanim na po siya. seventy seventy ang pagitan. Yan. So yan po dati may pilapil na. So akin na po siyang didiligan. Yan. Same process lang po. Pagkatanim, dilig. Pagkatanim, dilig. Yan. Para po hindi agad siya malanta, para kumapit na po. Para kumapit na agad siya. Ang ugat niya. Yan. So yan po mga kaibigan, tayo po ay maglilinis na uli. Yan. Lilayout ko na po uli yung, pang, yung isang isang linya. Yan. Pang-apat na linya ko na po yan. Yan o. Pang-apat na linya. Kahit may damang, may damong pa po yan, akin na po nililinya kasi po yun po yung aking lilinisan. Yung tatamaan ng ano. Yun po yung aking lilinisan para po kita ko yung aking dadaanan yan. Para kita ko po ang aking tatamnan. So yan lang po yung diskarte ko para po masabay ko yung paglilinis at pagtatanim. So kung hindi ko po abutin sa loob ng dalawang oras o ngayong maghapon, kasi po absent nga po pala ako sa trabaho nan, para po matutukan ko lang yung maitanim po lahat yung isang tray. Tapos malinisan. Hindi double purpose na po ako. Nakapagtanim na ako, nakapaglinis pa po ako. So ganun po yung aking ginagawa. Yan. Ayan na po mga kaibigan. Akin po kaya kakayanin yan. Medyo malawak pa po. Yan. So tinamad na po ako. Nilipat ko na po sa kabila. Medyo malayo po yung lipatan eh. Yan. So paspas. Paspas. Ay. Yan. Shout out po sa iyo, sa nagupit. Kay Arielclemeniavlog. Shout out po sa iyo. Napakagaling. Napakaganda. Nagmukha akong bata. Batang isip. Ho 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 ho. Yan, yan na po. Mga kaibigan. Pala lang po ng pala. Yan. Yan na po.
Sa kabila ko na po nitatapon yung basura. Yan. Sa kabila na po. Yan. Pala, pala. Dito po sa Batangas, pala pira. Pala pira. Yan. Yan. Mas maganda po panggamas yan pala mga kaibigan. Mga ka-agri, mga ka-farming. So napakaganda po yung panggamas. Napakabilis lang po. Panggamas po ng palang yan. Yan. So yan na po. Nakita nyo na po. Malinis na po siya oh. So malinis na po. Kasunod na po na. Sa atin na po lalatagan uli ng tanim yan. Yan. Sagad na po uli hanggang dulo. Hindi, meron na po ako uli isang linya. Yan po yung aking isang diskarte. Ayan. Para po kita ko po yung aking tatamnan. Yan. Nilinya ko na po uli yung linya. Yan. Nilinya ko na po uli ng seventy seventy. Yan. seventy seventy. So ito nga po pala ang tinatamnan ko, may mga plat na po siya. Dati po siyang may tanim na kamuti. So hindi po tumama doon yung aking linyada. Kasi po dat hindi ko po alam na mayroong box box yan. Yan. So medyo tatabunan ko na po yung mga box box na yan. Yan. seventy seventy ang pagitan. Kung ano po yung ginawa ko nung nauna, yan din po. Paulit-ulit lang po. Pagkatanim, dilig. Pagkatanim, dilig. Yan. Para po ang ating tanim ay hindi malanta. So yan lang po. Ito po yung pangatlong araw ko. Tapos ginawa ko na po maghapon. Yan. So marami pa po. Talagang mukhang hindi ko kakayanin. Yan. So ako nga po pala mag-harvest dyan ng bunga. Shoutout po pala sa binili ni Missus Gunting. Binili po ako ng gunting. So ginawa ko po is pagkada harvest po is dilig. Yan, dinilig ko po yan ng mga may mga babad na binabad na ano, tubig. Yung may mga bulok na halaman, bulok na bunga, yan, nakababad po. Yan po pinandidilig ko para po mas tumubo pa uli yung mga pinagputihan. Mas ma mas magbunga na mas maganda. Kada ani, yan. So pagka-ani ko po, tinawag ko na po si Missus Sabi ko itulungan na po ako. Yan, siya na po yung nagamas habang ako naglilinya. Yan. Talagang hindi ko po kaya, malawak pa po ay. Yan, tinawag, pagkaani ko po. Yan. So talagang paspasa na po dyan si Ariel Clemenia Vlog. Yan.
Yan. May damo pa po is talagang apurado. Yan, may damo pa po is talagang tatamnan na. Yan, natanggal po, natanggal po yung ating batak. Yan, oh, tinuturuan po ako ng aking misis dyan. Dapat din po sundin ko yung pilapil. So, hindi po tumama yung aking linya sa pilapil. Medyo nakalihis po. So, dahil makapal po yung damo dati, yung kamote, hindi ko na po, nakapag-umpisa na po ako sa, nakapagtanim po ako ng una, ay may, may mga pilapil pala. So, yun na po, sinunod ko yung dati kong tanim. Na unang yung may mga namumunga ng talong. So, same process lang po. Ah, ilalatag muna. Tapos, saka itatanim. seventy seventy ang pagitan. Yan po. Mas maganda po kasi mga kaibigan, mga ka-agri, na malawak po yung pagitan niya. Para po yung mga bunga is makabilo. Tapos po pag mag, uh, harvest kayo o kayo mag-spray is hindi po kayo matatamaan ng mga dahon. Yan, pinagpapatuloy na po si Missus magkalaykay. Yan, magkakalaykay na po si Missus Yan. Yan na po. Kalaykay, kalaykay, kalaykay. Tapon, Ariel, yan. Tapon, tapon. Shout out po sa mga mahilig magtapon dyan. Mga tapon ng mga alam na.
Yan po mga kaibigan. Atin na pong naubos yung isang tray.
Yan, tapon ko po sa kabila. Yan, si Missus po, paspasan na rin po siya.
So marami pa po yung hindi nalagyan ito.
So, okay na po.
Yan.
Natapos na po yung kabila.
Yan pa po yung mga hindi nalagyan. Saka po yun.
Naubos na po yung isang tray. Okay na po siya.
Yan.
May mga tira pa pong linisin.
Ah, ay malulugi ang kumpanya.
So, yan. Hola.
Malulugi, nakatago sa isang sulok.
Yan. Yan na po yung tira pa. Ayan. Nagtatago na po si Missus Lugi ang kumpanya. Grabe. Kaya pala nalulugi ang kumpanya sa sunod.